Welcome back mga paps. Uh, mag ano tayo dito ngayon ng uh, compressor, mag-review at alamin natin ngayon kung ano mga function ng to expander gate, compressor at yung limiter. At unahin natin dito sa threshold ng ng expander gate. Lagyan natin ito ng audio ha. Ang function nitong threshold na ito mga paps, halimbawa nasa minus forty-five decibels tayo. Pag walang tugtog mga paps, automatic nag para siyang nag-mute. Yan oh. Para yung tao mga paps na stricto. Pag mahina lang yung tugtog, ayan yung papasukin. Pero pag umabot na sa halimbawa minus forty-five decibels, ang papasok ay papatuloyin niya. Ganyan. Makikita nyo dito kung ilan ang D B na uh, pinapasok niya. At dito rin, mayroong below at above. Kung halimbawa, mahina pa yung tugtog, nasa sign na below nakapula, at dito sa above ay naka-green. Lakasan natin ha. Yan. Nawala na yung below niya. At dito naman mga paps sa yung release, meron dito nakalagay na fast as slow.
Yan, nilagay ko sa fast. Malakas yung ano niya, yung sensitivity sa pagpigil ng pumapasok na tunog. Dito naman sa slow, parang di niya namamalayan masyado. Halimbawa, ilagay na natin ito sa gitna. At dito naman sa compressor, bali apat itong knob mga paps, oh. Pag sobrang malakas naman, ayan, nakita nyo yung below na nag-iilaw yung kulay berde. Yun. Kinakansela naman niya mga paps yung sobrang lakas na tugtog. Kinukompress niya bale. Makikita nyo dito sa indicator na ito, yan, kung ilang decibel ang kinakansela niya. Pag pinihit mo pataas, di na masyado siyang nagka-cancel. Pero pag dito sa mababa, halimbawa minus thirty, uh, minus forty decibel, yan. Masyado niyang, kahit hindi ganong malakas, masyado nang kinukompress mga paps. Dito na lang natin ilagay halimbawa sa minus twenty. Ito namang ratio mga paps, ito. Ah, dito mga paps, sa threshold na ito, pag halimbawa nasa minus twenty decibel tayo, ang lahat ng signal na pumapasok dito sa compressor na below sa twenty ay hihinaan. Makikita natin dito sa uh, signal indicator na ito, kung tingnan nyo, oh, kung ilang decibel ang hinihinaan niya. Kung dito sa threshold na ito sa expander gate ay hindi pinapasok yung mahihinang tugtog, dito naman sa compressor, pag sobrang malakas ay hihinaan niya base sa ratio ng compressor na ito. Dito naman sa ratio mga paps ng compressor, halimbawa na lang natin ha, dito sa one is to one ay walang compressor na nagagawa. At dito naman sa ten is to one. Ito nga palang ten is to one mga paps ay para na siyang limiter. Ilagay na lang natin dito halimbawa sa two is to one. At dito naman tayo, dayon tayo sa attack knob. Meron siyang uh, fast at slow, ganon dito, dito sa release. Pero pag di mo naintindihan yan mga paps, ito ang gamit ng auto button na ito. At dito naman tayo sa output gain mga paps. Ito yung output gain niya. Ito nga palang output gain ay hindi ito volume, ito ay gain. Iba yung volume at gain. Ibig sabihin nito, ang lahat ng tinrabaho ng compressor ay dito dumadaan. Ano? At dito naman tayo sa limiter. Pag halimbawa malakas yung tugtog mo at dito mo siya uh, pinipihit sa plus fifteen, magbabase din dito mga paps sa output gain itong limiter. Halimbawa, lalakasan natin itong output gain. Ayun na yun, no? Ayan, umiilaw na yung indicator ng limiter. Yun. Hindi. Dito mo malalaman mga paps kung saan mo balak gustuhin na pihitin ang limiter. Depende na yan sa calibration mo. Huwag din masyadong lakasan mga paps kasi magrereklamo na rin yung uh, li limiter kung sobra na siya. Kasi no, pag ganyan ay okay lang yan. Pero pag sobra na, yung hindi na tumitigil yung ilaw na nag-steady na, katulad yan, ay hindi na rin maganda.
Itong S C enable ay ibig sabihin niyan ay sidechain. Ito yung switch ng sidechain linking sa likod. Pero hindi na yan kasama sa video natin ngayon mga paps. Itong contour switch naman ay hindi na niya masyadong pinakikialaman yung bass, yung sub. Kinukompress na lang niya ay yung mid at high na tugtog mga paps. At itong over A C naman mga paps ay sa D B X lang ito na brand. Kung mag-iilaw itong yellow na to, dito parang puti pa rin, no? Pero ito yellow, green, yellow at saka red. Itong yellow uh, light na ito ay mag-iilaw kung naka-on itong uh, over A C. At ito namang bypass mga paps. Pag naka-on ito, nakailaw, ibig sabihin direct na yung ano niya, yung tugtog galing sa uh, mixer mo, sa anong source mo, patungo sa ibang processor, halimbawa equalizer. Yan, naka-bypass. At itong stereo couple naman mga paps,
Papel.
yung channel one dito, kasi ito ay dual mono. At ito ay dual mono, pag ni-stereo couple on mo ito, yan o, namamatay yung mga ilaw sa kabila. Tingnan natin, ha. Yan o. Yan. O. Ibig sabihin, pag naka-on, kung ano ang adjust mo dito sa channel one, ay ganun din sa channel two. Pag ina-off ito, itong stereo couple switch, ibig sabihin dual mono na siya. At yun lang mga paps. Sana may naintindihan kayong konti. Thank you.